Ano?
Tapos na ang laban.
What can you say?
Sawadee Cup.
Sawadee crap.
Anong
<laughs> Our, dra- our handsome
driver?
Driver for today.
driver.
Maganda yung paligid talaga nito sa ano.
M P, ikot ka nga. Tignan mo.
Kumakain pa siya, par.
Sawadee crap. Tapos ka na ba?
Ah.
Ano?
Tawa.
Okay. Land tour tayo, guys.
Tara, tara. Let's go.
Ikot kayo. Hmm.
Let's go, let's go.
Dito lang muna kami ah.
Mm-hmm. Titignan namin yung paligid.
Hmm.
Kaso boy, wala tayong ano, tsinelas.
No.
Magsapatos ka na, boy.
Tara, may mamang yung sinayos na. Ang bilis lang.
Ah, di suksok lang to. Hmm.
Suwadi.
Sawadi.
Parang may ganyan ako shoes. May shoes na M P.
Hmm. Huh. Yeah.
Tamo, gumanon ka, ginanon mo yung camera.
Oo nga.
Tangina sa nanonood. Nagagalit na yan, boy.
Pangit yun. Hindi stable.
Ayan o, pag papasagutin mo pa lang yung ano, yung babae, dadalhin mo dito.
Oo nga. Ganun pag uh, napasagot na.
Pagpapasagutin pa lang.
Ito pag nasagot na.
Pag nasagot mo na, doon na sa taas.
Ito, ano na to? Years of ano na to, bar?
Alin? Ay, wala na pansinan. Ano na yan. Ano anak na yan. Ay, walang daan dito, pre.
Ano?
Nasa gitna di ka. Dali natin yung camera, dali mo.
Wait lang, ayusin ko lang sa sapatos.
Walang daan.
Hmm.
Ay, sorry, sorry.
Sorry, sorry. Nice, sa bilyar.
Ang ina.
Uy, may ganito pa ro.
Dali na, mainit ha.
At si ate mukhang hindi Pinoy.
Ah!
<laughs>
Mukhang hindi Pinoy, parang foreigner.
Halata, halata, no?
Mga foreigner eh.
<laughs> Kabayan.
<laughs>
Andiyan na, andiyan na.
So maraming tubig doon guys. Uy, kaya pala may ano, electric fan par, para ganun.
Oo, para mapaano.
Ang paangat mo yung scarps.
Sarap ng iced tea for ano.
Oh, milk tea mo. Eh, Thai tea. Parang masasabi mo sa lugar pa.
Para siyang bubble.
Paano nasabing bubble ano?
Tanong natin dito kay Sawadi Kara.
So, what the crap? Ano yung camera?
Tembo yan.
Wala akong camera eh. <laughs> Tangina ka. Bubble forest.
Ano yung tsura nun, pre? Ano yung tsura nun?
Ang ganda oh. <laughs> Nagulat ang po. Kala mo ang tinuna ng post mo par.
Mm-mm. Hindi maganda upo ka dito eh.
Ha?
Upo ka dito. Parang kunyari may kapit meeting ka.
Ha?
Upo ka doon. Dali, upo dyan. Ano? Ganda oh. Upo ka lang doon.
Saan dito?
Yan, dyan, dyan. Kunyari, ano, may inaabang. Tago mo yan, tago mo yan.
Pictorial daw guys. Yeah. Tapos? Dito ko.
Ay mo, upo dyan.
Dito?
Yan, ganyan, yan. Ganda dito, yung nakapulot ng cruiser card habang nagpipigil. <laughs> Tama boy. Ganda rin ng lugar eh, no?
Ganda no. Tangina par, pwestuhan kayo dyan. Picture kita.
Wait lang, mas maganda to.
Ay.
Maganda dito.
Par, kala kong ganda nung nakaputing binibidyoan. Binipicturan. Pwesto ng pwesto kasi kanina dito eh.
Sawadee crap pala, ano.
So, di crap.
Dito M P, ito, ito, upo ka nga.
Ikaw naman.
Ikaw muna, titignan ko muna.
Kaya nagte-testing lagi ako. Ay, gago. May nagte-testingan ako guys. No.
Morning lunch lang. Epi. Smile. Bago mas maganda sa phone.
Ha?
Kasi po yung kulay, tingnan mo. Tapos, uh, no?
Um,
Tingnan mo sa ano, baka mo na. Dito parang ano eh. Patay pa eh.
hindi, baka ano kasi. Hindi naman kasi gano'ng kalaki yung shot mo sa ano, kita sa display.
Oh, tingin ka dito. Oh. Kaya iba talaga, iba yung photography pagka yung sa kulay yung shot.
Ah.
Ito nga, tama ba talaga?
Uy, no.
Oh, maganda rin, maganda rin.
Maganda rin, no? Maano lang.
Oo, mali.
Makikita lang din natin. Mamaya pa natin makikita.
Easy na, no? Ito rin natin. <laughs> Ah, mainit pala. Huwag pala, naka-shades ako, no?
Kunin ka?
Huwag na, layo. Maganda kita yung tower, eh.
Teka, teka. Bibidyo kita dito ba?
Huwag video. Video.
Hindi, bubosing kita dito. Ganda ng tubig dito. Uy! Bossing! <laughs> Asan ka, boss?
Tangina mo, araw-araw mo ako tinatanong kung nasan ako, ah. Alam mo naman, ah.
Alam ko ba, boss?
Oo, alam mo naman, ah.
Ano natay mo dito, boss? Ang ganda nitong pinuntahan mo, boss, ah.
Umalis eh, ano. Siyempre. Oh. Daming Pinoy dito, pre.
Sayang, hindi ko na na ano. Ang dami ko. Babanat ka pa pala eh. Ang ganda ng tubig dito, oh. Uy! Bossing! <laughs> Asan ka, boss?
Tangina mo, araw-araw mo ako tinatanong kung nasan ako, ah. Alam mo naman, ah.
Alam ko ba, boss?
Oo, alam mo naman, ah.
Ano natay mo dito, boss? Ang ganda nitong pinuntahan mo, boss, ah.
Uy! Si Rihanna, inabol mo, pre, ah.
<laughs> Hindi ko na inabol yung puwet, par. Baka mamaya sabihin, ano na tayo. So guys, ito na tayo.
Pre, gusto ko, ang gusto kong picture, hindi ganyan.
Ano?
Yung kasama ko, bobo mo eh.
Yan o! Inanuhan lang kita nung isa. Ikaw yun eh. Ayan o. Inanuhan lang kita ng malapit.
Kasi ano, tol, hindi ako nakalaga. Ayun pala.
Meron ka dyan, boss. Okay na, sa Wadi Crap. Si Wadi Crap yan. Teka, picture natin to. Habang Diyan ka, diyan ka, diyan ka, diyan ka. Ha?
Oh, tingin. Oy!
Ah, par. Tayo, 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 tayo ka na maganda.
Simpleng Friday lang.
Simpleng Friday, par. Ayos, par. Simpleng Friday with Boss Axis.
Ay, meron tayong ano doon. May duyan tayo. Tara, sakay tayo sa duyan.
Ah. Lahat naman may duyan. Yakagin ko si Ella dito. Kaso puro libag yung damit niya eh.
Gaganito ka. Haharap.
Tapos po.
Tapos, ay,
Para mga foreigner din po itsura niya.
<laughs> Sawadee crap.
Ay, ganda oh.
Saan?
Ganda pala yung pagkaseryo.
Oo.
Ay! Gagi yung panty mo, empty.
Yun lang.
Oh.
Ano, parang daming Pinoy.
Ayan, kasi mukha mukhang Pinoy, no?
Oo.
Bumuti yun.
Daming Pinoy pala dito ngayon. So, ibig sabihin talaga par ng mga Pinoy, meron ding may kaya eh, no?
Ayan, picture mo ako ah. Dadaan ako doon.
Wait lang.
Ito, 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 ito. Tabi dyan, uy.
Ay, sorry, sorry, sorry. Na.
Tayo, tayo, tayo. Tayo pa, tayo, nakatayo dito. Nada, parang lalakad lang ako.
Teka lang, teka lang, teka lang. Ah, game.
Dito ka, dito. Ito po. Ano
Ah, game.
Ano yan?
<laughs> Picture ba, video?
Wala. Picture.
Picture.
Picture. Tama lang yun.
Picture, tama, tama, picture. Akala ko video eh.
Ayan, oh. Oh, ganda po yun. Oh. Ganun pala yun, pre.
Ayan, pala yun.
Ganun.
Scripted na ano.
Ganun pala yun, pre.
Lock in motion. Kaya na ito magawa to. Si Bogart, ano, par?
Cebu, Samar, kayo. Yung matataas na yun.
Labang ganda magpicture dun.
O sige. Gano'ng kadalas ang anihan, madam?
Mm.
Gano'ng kadalas ang minsan?
Twice a year.
Araw-araw. Araw-araw ang minsan.
Twice a year.
Safe? Is it safe?
So technically, hindi kayo malulugi kahit magbagyuhan.
It's safe, don't worry. Malulugi kung bagyo.
Hindi, hanap pa lang ng tamang mga tao pa din.
Hindi lugi. Wala lang kita.
Mm. Ay, hindi, eh, tama.
Yun.
Kasi yung pondo mo sa binili mo sa palay, I mean sa palayan, andun lang yun, be.
Mm.
Sakto lang yun.
Love, tingnan mo na.
Pag dumating yung time, walang, yung tiyan ko.
Ganda mo dyan, oh. Ang ganda mo, love. Iba yung ano mo ngayon. Hindi.
Busog na eh.
Hindi, lapit ka. Yan, hindi nakita yan. Oh, smile. Ayusin mo. Yung ano, yung parang ano, yung nagbayad, may nagbayad.
Walang nagbabayad na ngayon.
Nakabili ng ano, Chanel, Chanel.
Yan, yan, yan. <laughs> Ganda ng bigay ah.
Yeah. <laughs>
Ikaw nga dyan, par. Tignan ko maganda.
Picture mo naman ako dito.
<laughs> Kaya ka pa, kaya ka pala niya kinuna ng picture kasi utusan ka niya.
Lab, tabi ka na konti dyan, Lab. Lab. Lab, likod ka na konti.
Hindi mo ah.
Siyempre, sabi nga nila, don't do to others.
Yun talaga yun eh.
What you want to do to you?
Tas nalaglag.
Dapat may TikTok to eh. What sound?
Wag.
Yung TikTok sound. It's better. Tung tung sahur?
Baka ma- baka malaglag ka dyan tungtong sa horn.
Doon maganda oh, doon sa may pa-water, tas may pausok pang ganun,
Sige.
Be, kung, kung, kung nakadress ka sana, pwede dun ka mag-picture sa gitna.
para kang fairy tale doon.
Okay kaya dito magdala ng drone sa kanila?
<laughs> Natatakot ako kay boss.
Ako yung natatakot, love.
Oh, parang uh, dehado ako sa
Stop it! You might fall!
Sakto ka doon sa video para.
ginagawa nila. <laughs>
Tara, tara.
Sige nga, try nga video pag video.
Ito paro yan, oh, binibidyo ang ano.
Hindi yung ano, yung sa phone,
Phone.
Sa phone.
nakatayo, nakatayo.
Ito ka, Ems.
Hindi, dito maganda.
Kasi ano mo, kailangan mo rin maghanap ng while doing the, ano, bawal par.
Par, bawal sapatos sa loob, par.
Baka mahulog ka, alam ha?
Grabe ka, par. Relax ka lang, boy.
Kailangan ano,
Okay.
Oh, relax ka lang, boy. Tas nahulog ka dyan.
meron ka ring ibang, ibang source.
Wait lang, ha. Okay.
Hindi kasi madami, iniisip ko din mag-ano ng business or other work.
Bossing! Ba't nagsiswing ka dyan?
Kasi hindi naman pwedeng lagi kong
<laughs> Boss Wing!
Boss wing?
papakinabangan yung sa C O E dun sa ano.
Boss Wing, hindi bossing. Boss Wing!
Oh.
Boss
Nagbo-bossing ka, par.
Kaya parang gusto ko din humanap ng it's
Wing!
Again, again.
either business or
Pwede ka mag-business
Picture naman,
work.
Normal na video na, par.
talaga.
picture naman.
Normal na video.
Pwede ka talaga mag-business, be.
Normal na Friday, na Friday.
Kailangan yun.
Normal Friday, boss.
Kasi may mga, kay, kunwari may kukuhanin ka sa government, kailangan mga C O E, C O E.
Up. Picture naman, picture. Yung picture na yung, yung swing na kaganon. Nasa taas ako, tsaka magpipicture ah.
Baka maganda din mag-start na ng business habang kaya pa.
Sige lang. Tira mo, par.
Yes. Pero syempre, hindi mo ibubuhos dyan. Kasi, kailangan mo munang
Goods.
Goods.
pumwesto.
Alin? Alin? Sa akin kayo makinig.
O, tara lang.
Third life ko na to.
Sa akin ka, makinig ka din sa akin.
Ah.
Sayang yung... Punta doon.
Sayang yung picture.
Tara na!
Sayang picture natin, parcel.
Teka, magli-lipstick ako.
Yun na.
Sayang ang lipstick.
Sayang.
Ang na, M P, di mo naman sinabi, ang laki ng tiyan ko.
<laughs>
Malaki ba masyado?
Ulitin, ulitin.
Hindi ka na ba tanggap ni, ano? Ni Ailey?
Bakit?
<laughs> Ayaw daw niya ng tatay na malaki
<laughs>
Ano ko?
ang tiyan. <laughs>
So happy.
Ni?
Ni Ili.
Ni Ailey.
<laughs>
Si Ili maarte yun, be.
Ayaw pumayag, par. Yung tatay niya malaki ang tiyan.
Kaya pala naman.
Wala mo, dami na ako.
Hmm?
Kanino, ano?
Hindi, luma- lalabas yata nila yan.
Ano, naka-pre stewardess outfit ka pa naman yun.
Wala na pa, sinunahan ka na.
Alisin ko. Gusto mo?
Sabi,
Let's go, let's go. Breakfast.
Yung totoo.
Kain pa.
Kain pa kasi, Pars.
oh, ay, ang sarap ng kain ko. Parang kulang sa dessert pa.
Ay, wow.
Grabe ka talaga, boss. Di ko na alam kung ano.
Doon na tayo, boss, bumili sa ano.
Minsan di ko alam talaga kung ano nakatira dyan sa tiyan mo eh. Dati-dati okay lang naman.
Ay, pero sa bahay, hindi ako ganito kumain, madam.
Okay lang sa kanya adobo, yung sinigang.
Sa labas lang.
Siyempre, hotdog yun eh.
Hindi ako nakain ng ano. Hindi ako ng hotdog sa ba. Kahit amoy kasi ng hotdog pag niluluto, hindi ko Okay?
Bossing! Swing ka dyan!
Dito ba
Bossing!
Posing?
Bossing na Mark. Bossing! Swing ka dyan!
Pwede din ba silang makasuhan? Yes, yung mga nepo babies and mga Disney princesses who are using taxpayers' money to fund their crazy rich lifestyle, they may be held criminally liable. First, for money laundering under Parang lumalabas na kaaway nila ako.
Love mo lang.
Ha? Talo. Wala na pagkain kung kailangan wala na pagkain.
Nakawan pala to. May fish. <clears throat> Boss Wing. Bye-bye ka muna. Uy, bye-bye.
Bye-bye.